Yes, sir. Isang mabilisan lang, inihayag na ng SBP at PBA kung sino ang magiging head coach ng Gilas Pilipinas sa Asian Games. Yan ay walang iba kundi si Coach Tim Cone. Una nang sinabi ni Coach Tim Cone na hindi siya interesado na maging head coach ng Gilas Pilipinas dahil nakafocus siya sa Barangay Ginebra. Pero nagkaroon ng meeting ito pong PBA kasama po ang SMC Sports Director na si Alfrancis Chua at na-convince nila ito pong si Coach Tim Cone na maging head coach ng Gilas Pilipinas for now dahil malapit na ang Asian Games. At si Boss Alfrancis Chua ang magiging squad manager. Actually, kaninang umaga na balita na natin to sa aking Facebook page. Pwede niyong silipin yan sa Lakas Pinoy PH dahil kaninang madaling araw nakatanggap tayo ng message sa ating Marites tungkol sa development na to. Pwede niyong silipin yan sa Lakas Pinoy PH. At sa final lineup ng Gilas Pilipinas sa Asian Games na nilabas ng POC ay meron pong magiging pagbabago. Asahan natin yung ating magiging Final 12 sa Asian Games ay bubuuin ng mga PBA players from SMC. Ang balita nga natin, yung mga players from Southeast Asian Games ang babandera sa lineup ng Gilas Pilipinas sa upcoming Asian Games. At quarterfinals na dito sa FIBA World Cup. Sabayan ang paglilibang ang mga natitirang games dito sa World Cup. Mag-register na sa 1xBet, one of the top betting sites sa buong mundo. Mag-register gamit ang inyong email or mobile number at upon registration, huwag niyo pong kalimutan ilagay ang aking promo code, THESIDE, THESIDE, upang may chance na makakuha ng up to 7,000 pesos na bonus. Banks, e-wallets, cryptocurrencies, pwedeng pang cash in at pang cash out. Ano pa hinihintay nyo? Register na at mag-deposit.